Yung urinalysis mo, may na-catch siyang infection. Ang tawag doon ay trichomonas.
Sigurado akong nakuha ko tong <laughs> dahil dati ako nagtatrabaho sa bar. Alam niyo yung pakiramdam na minsan parang nakalimot ka na, pero ang panahon mismo ang magbabalik sa'yo.
Kaya ko alam yung password ko sa mga pinto lang. Kailangan kwento niya.
Hindi inaasahan ng Toro family ang naging resulta ng laboratory test ni Mikay na ipinakita sa latest episode ng kanilang reality show. Isinama ni Tony sina Mikay at Paye sa kanyang check-up sa OB-GYN upang maipakonsulta na rin ang kanilang problema sa buwanang dalaw. Inamin ni Mikay na mayroong mali sa kanyang menstrual cycle, kaya nais niya itong ipatingin sa doktor. Nang matapos ang isinagawang test ay doon nakita na maliban sa kanyang PCOS, ay mayroon pang nakakabahalang sakit si Mikay. Nakita sa kanyang urinalysis na mataas ang resulta ng tinatawag na trichomonas na nangangahulugang mayroong nakitang impeksyon at ito ay nakukuha sa pakikipagtalik. Saad ng doktor ay baka mayroong naging partner noon si Mikay na may dala ng ganitong sakit at siya ay nahawa. Nang marinig ni Mikay ang paliwanag ng doktor, inamin niya na natakot siya hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi maging sa iba pang miyembro ng Toro family na nakakasalamuha niya madalas. Nilinaw naman ng doktor na hindi ito basta-basta nakakahawa maliban na lang kung mayroon physical contact na mangyayari. Posible rin daw na matagal na ito sa katawan ni Mikay, lalo na kung hindi naman ito nagamot ng mga nagdaang taon. Ngunit ito ay nagagamot at maaaring agapan. Ipinaliwanag naman ni Mikay kung saan niya maaaring nakuha ang sakit na ito. Anya ay 6 na taon na siyang walang kontak at masakit raw sa kanyang kalooban na wala siyang kaalam-alam na mayroon na siyang ganitong klaseng sakit. Natatakot rin daw siya na baka lumala ito at hindi na magamot. Ngunit maayos niya raw na dinadala ang kanyang sarili at huwag ipahalata sa mga kasamahan ang kanyang nararamdaman nang hindi na makadagdag pa sa isipin ni Tony. Sigurado raw siya na nakuha niya ang sakit sa dati niyang trabaho sa bar, kung saan iba-iba ang kanyang nagiging customer. Hindi na raw niya malaman pa kung kanino siya nahawa ng sakit. Pinasok niya raw ang ganoong trabaho dala ng kahirapan. Paliwanag ni Mikay, 6 na taon na akong walang <laughs> yung sakit ng dibdib ko na all this time, wala akong alam na meron pala akong ganong sakit. Yung takot din na baka lumala siya, tapos hindi na magamot, yun yung mga naramdaman ko. Yun yung mga pumasok sa utak ko na sobrang gulo. Natutulala na lang ako, pero syempre kailangan kong lumabas, ayaw kong ipakita sa kanila ang totoong nararamdaman ko kasi hindi na ako para dumagdag sa nararamdaman ni Tonyang ko.
Sigurado akong nakuha ko itong STD dahil dati akong nagtratrabaho sa bar or in short ako before. Siyempre, dahil sa iba't ibang lalaki na nakagalaw sa akin, hindi ko na alam kung sino o kanino ako nahawa, pero dun ko siya nakuha. Kasi talagang minsan kahit hindi mo gusto ang trabaho mo, parang yun na lang yung way mo para makasurvive. So gagawin mo talaga kasi bata pa ako nun, wala pa akong masyadong alam. Hindi pa rin ako matatanggap sa trabaho. Yun lang yung paraan na alam ko. Ito siguro yung isa sa consequences ng mga desisyon ko sa buhay.